Ang North Korea o Democratic People's Republic of Korea ay matatagpuan sa Silangang Asya. Ang bansang ito ang isa sa pinakamahigpit at pinakaistriktong bansa sa buong mundo. Ang bansang ito ay pinamumunuan ng kanilang Supreme Leader na si Kim Jong Un. Sa video na ito ating matutunghayan ang mga kakaibang batas sa North Korea. Bawal ang Biblia. Mahigpit na ipinagbabawal sa bansang North Korea ang pagmamay-ari, paggamit o pagbabasa ng Biblia. Naniniwala ang kanilang Supreme Leader na ang Biblia ay simbolo ng Western culture at maaaring magpabago ng pananaw ng mga mamamayan ng North Korea. Ipinagbabawal sa bansang ito ang pagtitipon at pananampalataya sa ibang relihiyon. Ang sinumang mahuli na nagdadala ng Biblia, nagbabasa ng Biblia, kumakanta ng isang hymn o kaya ay nagdarasal ay maaaring ipatapon sa labor camp para magtrabaho sa loob ng 15 taon. Marami na ang naparusahan sa paglabag sa batas na ito. May isang pangyayari kung saan ang mga grupo ng Kristiyano ay hinuli at ipinapatay dahil sa pagmamay-ari at pagbabasa ng Biblia. Isang babaeng Kristiyano naman na nahuling namimigay ng Biblia sa mga tao ang ipinahuli rin at ipinapatay ng kanilang Supreme Leader. Noong 2014, isang lalaking nagtutor ang ikinulong ng 5 buwang matapos niyang maiwan ang dalang Biblia sa CR ng isang restaurant sa North Korea. Paglalagay ng picture ng kanilang leader sa bahay. May batas ang North Korea na nag-uutos sa bawat mamamayan na maglagay ng larawan ni Kim Jong Un sa kani-kanilang mga bahay. Dapat itong panatilihing malinis at ilagay sa isang lugar na walang ibang larawan na nakalagay. Upang masigurong sumusunod ang mga tao, pumapasok sa mga bahay ang mga pulis upang siguruhin na ang lahat ay may picture ng kanilang leader na nakasabit sa mga dingding. Kapag nahuli ng gobyerno ang sinuman na lumabag sa batas na ito, mapaparusahan siya ng pagkakulong o kamatayan. Noong 2007, may isang ama ang piniling iligtas ang portrait ng kanilang leader kaysa sa kanyang anak nang magkaroon ng flash flood sa kanilang lugar. Three-generation Punishment. Kapag ang isang mamamayan ng North Korea ay nagkasala o lumabag sa batas, hindi lamang siya ang mapaparusahan kundi pati ang kanyang pamilya hanggang sa ikatlong henerasyon nito. Madadamay sa parusa ang buong angkan sa kasalanan ng isang miyembro ng kanilang pamilya kahit pa wala naman silang kinalaman dito. Sa madaling salita, kung ang isang mamamayan ang makakagawa ng kasalanan o paglabag sa batas, hindi lang siya ang mapaparusahan o makukulong kundi pati ang kanyang nanay at tatay, lolo at lola, pati ang asawa at mga anak. Hindi na din makakaisip na tumakas ang bilanggo dahil kasama na niya sa bilangguan ang kanyang pamilya.
Death penalty sa mga nagtaksil kay Kim Jong-un. Sa North Korea, ang sinoman na magtaksil sa Supreme Leader ay pinapatawan ng parusang kamatayan o death penalty. Kahit makatulog ka lamang sa meeting kasama si Kim Jong-un, maaari ka nang matawag na taksil. At ikaw ay mapapatawan ng parusang kamatayan. Sa katunayan, ang Defense Minister ng North Korea ay pinatawan ng parusang kamatayan matapos siyang makatulog habang nakikipag-meeting kay Kim Jong-un. Siya ay binaril gamit ang anti-aircraft fire sa harap ng 100 katao. International call. Ang pakikipag-usap sa cellphone kahit na kanino at mas lalo pa sa labas ng North Korea ay mahigpit na ipinagbabawal ng kanilang gobyerno. Ang sinuman na mahuling lumabag sa batas na ito ay mapaparusahan ng kamatayan. Noong 2007 ay may isang lalaki ang binaril at pinatay ng gobyerno dahil nahuli ito sa isang stadium na may kausap sa cellphone na mula sa ibang bansa. Noong panahon ng execution, maraming mga tao ang nagpanik at ang ilan sa kanila ay namatay dahil sa stampede. Ngunit ang masakit pa ay hindi inako ng gobyerno ang responsibilidad sa pangyayari. Mga turista. Hindi pinapayagan ng gobyerno ng North Korea ang malayang pamamasyal ng mga turista sa kanilang bansa. Ang tanging pinapayagan ng mga otoridad na turista dito ay ang inorganisa ng mga grupo ng opisyal ng North Korea o approved ng kanilang travel agencies. Ang sinuman na pupunta sa North Korea ay hindi pinapayagang gumalang mag-isa. Bawat galaw at kilos mo ay may kasama kang mga bantay. Lahat ng turista na pumapasyal sa bansang ito ay kontrolado ng gobyerno ang kanilang mga kilos. Maging ang mga cellphone at computer ay hindi maaaring dalhin dahil kukumpiskahin nila ang mga ito bago ka pa man makapasok sa kanilang bansa. Ibabalik lang nila ang mga ito kung ikaw ay lalabas ng kanilang bansa. Ipinaalam lang ng North Korean government na wala kang kalayaan sa kanilang bansa. Sarcasm. Mayroong batas ang bansang North Korea na nagbabawal ng pagiging sarcastic o sarkastiko lalo na para mang-insulto ng isang tao, leader o partido. Kasama dito ang paraan ng pagbibiro, at paggamit ng mga salita na kabaliktaran ang kahulugan sa nais mong sabihin. Ang sinuman na makikita na ginagawa ito ay agad na ire-report sa mga opisyal at siguradong mahuhuli at mapaparusahan. Halimbawa na lamang nito ay ang Sony Studio sa Amerika na gumawa ng pelikula tungkol kay Kim Jong-un. Nang mapanood niya ang pelikula ay hindi niya ito nagustuhan. Siya ay nagalit dahil ito umano ay sarkastiko. Dahil sa pagkadismaya, siya ay nagbanta na gagawa ng terror attack. Hinak pa ang site ng Sony para lamang pigilan ang pagkalat ng nabanggit na palabas.
Blue jeans. Mapababae man o lalaki, paboritong kasuotan ang blue jeans. Subalit dahil ayaw ni Kim Jong Un sa mga bansa sa kanluran lalo na ang Amerika, banned ang blue jeans sa North Korea. Simbolo daw kasi ito ng Western Capitalist Corrupt Society at American Imperialism bilang kanilang kaaway. Ang blue jeans ay mahigpit na ipinagbabawal na suotin ng kanilang mga mamamayan at maging mga turista na pumupunta sa kanilang bansa. Pero may mga black market na nagtitinda nito. Ang mga nakabili ay tanging sa bahay lang maisusuot dahil tiyak na mapaparusahan kung sakaling susuotin ito sa labas. Ang inirerekomenda lang na kulay ng jeans na dapat suotin sa buong North Korea ay kulay itim. Foreign movies. Sa North Korea, iligal at mahigpit na ipinagbabawal ng kanilang batas ang panunood at pagbebenta ng mga foreign movies. Kahit na ang pakikinig lang ng musika at panunood ng balita mula sa ibang bansa ay mahigpit din na ipinagbabawal. Tatlong stations lang ang pwedeng panoorin ng mga tao sa North Korea at ito'y puro mga propaganda at kontrolado ng gobyerno. Labag din sa batas nila ang pagdadala ng mga bagay na relihiyoso, pornographic at pampulitika, lalong-lalo na kung ito'y nagmula sa bansang Amerika. Ang hindi susunod sa batas na ito ay execution ang magiging parusa. Kung sa bansang India naman nanggaling ay pagkakakulong ang magiging kaparusahan. Ang mga tao rito ay sarado at walang nalalaman na mga bagay-bagay tungkol sa mga nangyayari sa ating mundo dahil pati internet ay wala sila. Haircut. Noong 2013 nagdesisyon si Kim Jong Un na limitahan ang hairstyle ng mga mamamayan. Mayroon lamang 28 na hairstyle ang pinayagan ng gobyerno na dapat ipagupit ng mga tao. Mayroon 18 na hairstyle para sa mga babae at 10 hairstyle naman sa mga lalaki. Dapat na panatilihin ng 1 hanggang 5 cm na haba at dapat na magpagupit kada 15 araw. Mahigpit na ipinagbabawal ang spike hairstyle dahil sa tingin ng kanilang gobyerno, ito ay mapanghimagsik. Subalit mismong si Kim Jong Un ay hindi sumunod sa batas na ito. Nagpasya siya na huwag isama ang sarili niyang hairstyle dahil gusto niya itong panatilihin na kakaiba. Voting. Isa pa sa mga batas ng North Korea ay ang mandatory voting. Lahat ng mga mamamayan na edad 17 taong gulang ay kailangang bumoto. Tuwing halalan wala silang choice sa pagboto dahil isang pangalan lang ang nakalagay sa ballot paper. Walang iba kundi ang pangalan ni Kim Jong Un. Walang kahit isa sa mga tao sa North Korea ang may lakas ng loob na kumandidato at labanan si Kim Jong Un dahil na rin sa takot. Pero ayon sa mga ulat ay may pagkakataon na may kumalaban sa kandidatura ni Kim Jong Un ngunit napag-alaman na palabas lamang ito at binayaran lang ito ni Kim Jong Un para kunwari ay may lumaban sa kanya. Ang North Korea ay kilala sa tawag na Democratic People's Republic of Korea ngunit kabaliktaran naman ito sa totoong mga nangyayari.
Forced mourning. May batas ang North Korea na kapag may pumanaw na leader ay kailangang ipakita ang mga mamamayan ang labis na pag-iyak at pagluluksa sa loob ng 100 araw. Sa panahon ng pagluluksa hindi pwedeng patawa-tawa at walang makitang tumutulong luha sa mga mata ng isang tao. Kapag nakita ito ng mga gwardya o mga tapat na tauhan ng gobyerno ay agad siyang mapaparusahan. Bawal din ang pagbili ng alak at pakikinig ng musika sa panahon ng pagluluksa. Napipilitan na lamang ang mga mamamayan na sumunod sa batas na ito para na rin sa kanilang kaligtasan. Radio. Ang mga kabahayan sa North Korea ay may access sa radio broadcast at binibigyan ng radyo ng kanilang gobyerno bilang bahagi ng kanilang proyekto. Subalit ang maririnig lang sa radyo ay tungkol lamang sa mga nangyayari sa loob ng kanilang bansa. Pagkagising nila sa umaga ay dapat buksan nila ang kanilang radyo at hindi ito pwedeng patayin hanggang sa power cut-off. Kailangang pakinggan ng mga mamamayan ng North Korea ang tungkol sa mga nangyayari sa kanilang gobyerno at mga propaganda ng kanilang pamahalaan. Naglalaman din ang kanilang mga propaganda kung paano maging isang rebolusyonario at ang pag-brainwash sa mga tao na ang kanilang kaaway ay ang Amerika. Living in Capital. Sa North Korea, gobyerno ang magsasabi o mag-approve kung pwedeng manirahan ang isang tao sa capital city na Pyongyang. Tanging ang mga pinakamayaman, pinakasikat, at pinakatapat kay Kim Jong-un ang pinapayagan na manirahan sa capital city ng North Korea. Lahat ng nakatira sa Pyongyang ay malapit kay Kim Jong-un dahil sa kanilang impluwensya at pera. Ang mga ordinaryong mamamayan ng North Korea ay mahihirapang makapanirahan sa capital city kahit na magpaalam ng mabuti sa kanilang gobyerno. Owning a car. Sa North Korea hindi basta-basta maaaring magmay-ari ng sasakyan ng sinumang mamamayan. Gobyerno ang nagmamay-ari ng mga sasakyan at kinokontrol nila ang pamamahagi nito. Maaaring magrenta ng sasakyan sa gobyerno pero hindi maaaring basta magmay-ari nito. Ang maaari lang magkaroon ng sasakyan sa bansang North Korea ay ang mga mayayaman, mga sikat, at may mataas na katungkulan sa gobyerno. Ayon sa mga ulat, 1 hanggang 10 lamang sa 10,000 katao ang pwedeng magmay-ari ng sasakyan sa North Korea. Forced Military Service. Maging sa ibang mga bansa ay kailangang magsilbi ang mga mamamayan sa military lalo na ang mga kalalakihan. Subalit sa North Korea ay puwersahan ito. Hindi lang mga lalaki ang kailangang magsilbi kundi pati na ang mga babae. Kailangang magsilbi ng mga babaeng may edad 17 hanggang 20 sa military ng North Korea. Mas mababa lamang ang bilang ng taon na kailangan nilang magserbisyo sa military. Kailangan nilang magsilbi sa loob ng 7 taon. Ang mga lalaki naman ay kailangang magsilbi ng 10 taon para sa kanilang bansa. Ginagawa ito ng gobyerno ng North Korea para mapataas at mapalaki ang kanilang sandatahang lakas.
Opinion. Ang sinuman na may opinion o puna sa isang leader o opisyal ng gobyerno at ito ay kontra sa kanila, siya ay maaaring maaresto. Ipapadala siya sa re-education camp. Sa loob ng camp, siya ay i-brainwash, tatakutin at pahihirapan hanggang sa mawala na ang kanyang opinion o pananaw na laban sa gobyerno. Profession. Sa pangkalahatan, ang mga tao sa North Korea ay walang kalayaan na pumili ng kanilang propesyon. Kapag naatasan ang isang tao ng posisyon o trabaho mula sa gobyerno, ito na ang kanyang panghabambuhay na trabaho. Ang gobyerno ang nagpapasya kung anong propesyon ang nararapat sa mga mamamayan depende sa pangangailangan ng bansa. Ang sinuman na hindi sumunod ay ilalagay ng gobyerno sa concentration camp para sa forced labor. Leaving the country. Mahigpit na ipinagbabawal ng batas ng North Korea ang pag-alis ng bansa nang walang paalam sa gobyerno. Ang mahuhuli na lumabag sa batas na ito ay mahaharap sa matinding parusa kabilang ang torture, sapilitang pagtatrabaho, at habambuhay na pagkakulong sa isang political prison camp. At yan ang ilan sa mga kakaibang batas ng bansang North Korea. Ano ang iyong saloobin tungkol sa ating video? Ipaalam sa amin sa pamamagitan ng pag-comment. Sa mga bago lang sa ating channel, huwag kalilimutang mag-subscribe para lagi kayong updated sa ganitong mga videos. Maraming salamat sa inyong panunood.